Magandang hapon sa inyong lahat. Nandito tayo sa Aplaya kung saan ito ang bahay nila Uyong. So ngayon, asa nagbangka ninyo, Uyong?
Yang blue, amin yan.
Sa papa mo yan.
Oo. At saka ito.
Ha?
Yan, bangka. Yan.
So ngayon guys, ang gagawin po natin ay mamamangka po tayo. Saan ipapadaan yan dito?
Mm.
Ano ang kukunin natin mamayang gabi?
Mga crabs, fish, nails, Tuyom.
Tuyom? Wala man si snail dire.
Namin dito. Mga kinason, yung kinason.
Pag sure?
Yung kinason.
Ah, okay. So ngayon ay tatakayin natin kung paano na po ang buhay ni Uyong dito sa dagat dahil siya na po ay isang mananagat. Okay? So tara, puntahan na po natin si Uyong, guys.
Si Kuan, Si Juji, kay dili ko sa tubig.
Si. Ha? Napadoktor si?
Wala beto.
Napadoktor si Joy? Ano naman si Papa nagbantay dito?
Wala kay gubanan lang siya.
Ni.
Si An-An.
So guys, umiiyak po ang mama ni Uyong.
Kasi nga, ikaw na magkwento, ma.
Ano?
Ah, si Papa.
Si Papa mga ka sa saan, nagpauban siya sa kang An-An. Kay nga ospital man tong akong apo ba.
Apo mo.
Ah, pamangkin.
Okay.
Ayun.
Amot lang mo uli ba to?
Na.
Kay igor man sa kanon. Sa ya, man sa
Distro, dito ka uli. Nagpaban
Kasi nagpaban siya lagi niya kay wala may dalag sinina mga gamit. Isa naman sila gikan. Di lagi sa tubig bisan saan mo panikamot. Gilagaan na sa binasaya dili sa Dili inom.
Dili inom sa tubig. Ba man?
Amot ka ha. Ikaw mo?
Wala. Mga crabs at mga Wala tayo.
Mana. May mother, ato na may mother.
Bye, ma.
Na.
Amping ah.
Amping dayon. Bye-bye.
Okay.
Dagat.
So dahil dyan, ang ganda po ng ating dagat. Diba? Green. Green, o tapos sunset na karon, guys. Beshy, tingnan mo. Ang ganda dito. Baba tayo. Doon sa island.
Ito kami ngayon sa dagat.
Pwede ba tayo maligo dito? Kaso parang mahirap umakyat.
Dagat. Yeah, yan ang ating forest view, guys. So tara na, let's go. Let's have fun. So dito tayo ngayon sa dagat. Oh. Let's have fun. Ay, ito basic ko. Harap ko. Ay, ito, oh. Bukas.
20.
20.
20, o kuha ka.
Dalawa.
Tapos, kani, pila ni?
30.
30.
Ang kani, ay.
Ito na lang.
Na siya karot. Dili. O, di 50 din. Kani, pila?
20.
O, 20 ra. 70.
90 tanan.
Ilan ba kinuha mo?
Dalawa. Di ba dalawa na lang? 40.
Ito?
Oo.
Ba't dalawa?
Sabi ko dalawa.
Na. Okay. Let's go.
Sing busing.